Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Pinasok ng tubig ang isang fast food restaurant sa Kawit, Cavite matapos tumagas ang ulan sa kisame nito. Sa Tantangan, South Cotabato naman, mahigit dalawang daang pamilya ang lumikas dahil sa baha. Narito ang unang balita.
Nagmistulang ilog ang bahagi ng National Highway sa Tantangan, South Cotabato dahil sa mahigit limang oras na ulan. Mahigit dalawang daang pamilya lumikas dahil sa baha sa barangay New Iloilo. Pagbalik nila, kanya-kanya silang linis sa mga basura at makapal na putik na iniwan ng baha. Sa barangay Tinongkop, nasawi ang isang kalabaw na inanod ng malakas na ragasa ng tubig. Hindi raw agad napansin ng may-ari ang kalabaw dahil madilim sa kanilang lugar. Walang nasaktang residente. Sa Koronadal City, gumuho ang bahagi ng kalsadang iyan kasunod ng malakas na ulan. Ayon sa mga otoridad, posibleng lumambot ang lupa sa ilalim ng kalsada kaya ito gumuho. Sa ilang mabababang lugar, pinasok ng baha ang mga bahay at kainan. Malalakas na kulog at kidlat naman ang naranasan sa Samal, Bataan. Sinundan niya ng mahinang pag-ulan. Wala namang napaulat na nasaktan dahil sa pagkidlat. Sa Kawit, Cavite, tumagas ang tubig sa kisame ng isang fast food restaurant kasunod ng malakas na ulan. Naipon ang tubig sa sahig at pansamantalang nawala ang kuryente. Dahil dyan, itinigil muna ang operasyon ng fast food restaurant. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone ang nagpapaulan sa Mindanao. Localized thunderstorm naman sa iba pang lugar sa bansa. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Matapos maaresto ang mga suspect sa itinuturing na case number one ng mga nawawalang sabungero noong Biyernes, nais makausap ng kaanak ng ilang sabungero si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Gusto nila makausap ang anim na naaresto dahil posible raw alam din nila kung nasaan ang mga kaanak nilang nawawala pa rin. May unang balita si Salima Refran.
Sana makonsensya naman kayo. Maraming pamilya ang nasaktan, maraming pamilya ang umiiyak ngayon. Aminin niyo kung anong totoo.
Gustong makaharap ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero ang mga naarestong akusado sa case number one ng missing sabungeros. Importante ang pagkakaarestong ito, lalo't ang isa sa mga akusado na si Julie Dondon Patidongan, suspect din sa pagkawala ni Michael Bautista sa Santa Cruz, Laguna noong April twenty twenty-one. Si Bautista ang nakunan pa ng cellphone video na nakaposas habang binibitbit ng dalawang lalaki. Isa raw sa mga ito si Patidongan.
Ituro nyo kung wala na sila o buhay pa, at least ituro nyo sa amin kung saan silang lugar.
Para magkaroon po kami lahat ng peace of mind.
Ang reklamong kidnapping at serious illegal detention para sa pagkawala ni Bautista, ibinalik ng National Prosecution Service sa P N P C I D G para kumalap pa ng mas maraming ebidensya. Nais ngayon ng mga pamilya ng mga nawawala na makapulong muli si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Nangangamba sila lalo't nagsiatrasa na sa kaso ang mga kaanak ng anim na sabungerong nawala sa Manila Arena noong January twenty twenty-two kung saan akusado ang mga naaresto.
Sana po ipagpatuloy pa rin yung pag-iimbestiga kahit na po uh, inatras na nung kabilang grupo yung ano nila.
Sa tatlumpu't apat na kaso ng nawawalang sabungero, dalawampu't anim ang hindi pa nakakapaghain ng kahit na anong reklamo. Nasa C I D G Region four A sa Camp Vicente Lim sa Laguna ang anim na akusado. Kinukuha pa ng G M A Integrated News ang panig ng Department of Justice at P N P. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Sisimula na bukas ang debate sa plenaryo ng Kamara para sa five point seven six eight trillion pesos na panukalang national budget para sa twenty twenty-four. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, target nila maipasa sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang budget bago mag-recess o break ang Kongreso sa September thirty. Kabilang daw sa paggagamitan ng twenty twenty-four budget ang mga proyekto para sa tuloy-tuloy na pagbangon ng bansa mula sa COVID nineteen pandemic at paglikha ng mas maraming trabaho. Gayun din ang pagpapabuti sa basic social services tulad ng edukasyon, healthcare, infrastruktura at tulong pinansyal sa mga nangangailangang sektor. Sa September twenty-seven, ang huling araw na target ng Kamara para sa deliberasyon sa national budget.
Samantalang ito may pasilip na sa upcoming Kapuso movie na Firefly. Sa poster, sky blue ang backdrop, may tila bundok pa sa gitna na may shadows. Tila mystery effect kung sino ang mga dapat abangan. Ang Firefly film ay produced ng G M A Pictures at G M A Public Affairs.
May pa B T S o behind the scenes din ang ilang cast members ng movie gaya nina Miguel Tanfelix at Ysabel Ortega na fresh pa sa kanilang team-up sa Voltes five Legacy. Kasama rin sa pelikula si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes.
Ikinatuwa ng ilang magsasaka sa Malolos, Bulacan ang tinaasang buying price sa kanilang palay. twenty-three pesos kada kilo na raw ang palay mula sa dating twenty-two pesos. Magiging twenty-eight pesos kada kilo pa raw yan kapag isinama ang incentives mula sa lokal na pamahalaan na ibinibigay sa magsasaka kapag sa National Food Authority o N F A nila ibinenta ang palay. Ayon naman sa Bureau of Plant Industry, madaragdagan na mahigit isang milyong metric tons ang supply ng bigas sa bansa ngayong Setyembre. Inaasahang tataas pa raw yan sa Oktubre kapag nakapag-ani na ang iba pang magsasaka. Iniimbestigahan ng mga otoridad ang dahilan ng pagkasira ng mga bahura sa Iroquois o Rozul Reef. Paniwala ng isang maritime law expert, China ang nasa likod ng pagkawala ng mga coral na ginagamit umano bilang pandekorasyon at alahas. May unang balita si Dano Tingcungco.
Ang halos nakakalbo ng mga bahura ang tumambad sa divers ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang pagsisid sa Rosul o Iroquois Reef. Ang bahaging iyon dating tinambayan ng mga Chinese military militia vessel. Paniwala ng isang maritime law expert, walang iba kundi ang China ang nasa likod ng pagkawala ng corals doon.
China lang ang alam natin na gumagawa, kinukuha talaga, hinuhukay at uh, yun, <laughs> inaalsa balutan ng ang bahura. Lahat po yan ginagamit nilang material panggawa ng dekorasyon. Yung mga coral, ginagawa nilang mga jewelry.
Iniimbestigahan pa rin ng mga otoridad kung anong nangyari at kung sinong sumira sa mga bahura.
Hindi naman siguro at hindi rin siguro posible na nagsi uh, sunuran sila sa mga pag-alis ng mga China vessel.
Tinanong ng D Z B B C A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar kung matukoy kung sino ang nakasira ng bahura, pagbabayarin ba sila? Noong twenty thirteen, nasira ang bahagi ng World UNESCO Heritage Site na Tubbataha Reef nang sumadsad doon ang U S S Guardian. At pinagbayad ng gobyerno ng Pilipinas ang Amerika para sa pinsala ng higit eighty-seven million pesos.
Siguro nasa mandato na yan ng ibang ahensya ng gobyerno.
Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang Department of Agriculture at Department of Environment and Natural Resources kaugnay nito. Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
Sinusubukan din namin kunan ng pahayag ang Chinese Embassy kaugnay sa pagkasira ng mga bahura sa Rozul Reef.
Bumubuo ng updated na mapa ng Pilipinas ang ilang opisyal ng gobyerno kung saan isasama raw nila ang West Philippine Sea at iba pang teritoryo ng Pilipinas. Tugon daw yan ng pamahalaan sa ten dash line map na inilabas ng China. At kaugnay niyan ay pang issue, mapanayam natin Senador Francis Tolentino. Magandang umaga po, Senador.
Ay, magandang umaga po, Igan. Magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, uh, kumusta lang po namin yun, nabanggit na mayroong binubuong updated na mapa ng Pilipinas. At ito'y tugon nga dito sa ten dash line map ng China.
Well, hindi lang po iyon uh, tugon o paggagawa ng, ng mapa. It, ang ginagawa po ng, naggawa po ang Senado ng isang Special Maritime and Admiralty Zones Committee kung saan nga po ako ang chairman. So, ang, ang binabalangkas po nito ay yung ating Maritime Zone Law. Yung Maritime Zone Law ay sangayon po yun sa UNCLOS at ang gumagawa po nun ay ang Kongreso, kabilang po dyan ang Senado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So dito po, uh, ilalagay po kung saan talaga yung ating, uh, kung saan po talaga yung ating internal waters, exclu- yung ating exclusive economic zone, yung ating territorial sea, yung ating contiguous zone. Kasi nakalagay po doon sa, sa UNCLOS, Law of the Sea, na tayo po may claim. Ibig sabihin, kahit entitled po tayo doon, ay dapat i-claim natin. So dapat guhitan natin, dapat lagyan natin ng muhon, ah, parang boundary kung saan talaga yon. Hindi po, at ta-, isa na lamang po tayo sa mga bahagi ng UNCLOS na hindi gumagawa ng Maritime Zone Law.
Mm-hmm.
Meron mahigit isang daan tatlumpu't dalawa ng bansa na bahagi ng UNCLOS na meron ng Maritime Zone Law. Kaya yun po ang kinukutya sa atin ng China. Eh, nagki-claim kayo rito, wala naman kayong Maritime Zone Law. Kaya yun po yung ginagawa natin ngayon after several decades.
Mm-hmm. Sa nakikita nating ano, mapa ng Pilipinas, uh, marami dito hindi kasama doon.
Ma-, marami yung hindi kasama doon kasi nag-o-overlap po doon sa ibang bansa.
Okay.
Kaya yung susunod na hearing namin, gusto namin makita rin yung Maritime Zone Law ng ibang bansa na posibleng nag-o-overlap doon sa ating maritime zone, mag-, ginagawang Maritime Zone Law.
Ano po ba yung nababanggit na parang nasasapawan, no? Uh, dito sa Maritime Zone Law na madadagdag po sa ginagawang mapa natin ngayon?
Eh siguro po yung sa kung saan talaga yung ba-, yung ating, ah, boundary ng exclusive economic zone, nabanggit ko nga kanina, ah, saan ba talaga yung ating, ah, two hundred nautical miles mag, mag, magtatapos, saan, saan po yung ating, ah, contiguous zone. Ah, la-, lahat pong ito ay liliwanag pag nagawa hanggang saan po itong, ah, twenty-four nautical miles. Ah, kasi lahat po yan nagsisimula sa baseline. Yung baseline po, Senado rin po ang gumawa nun, Kongreso rin po ang gumawa nun.
Opo.
Doon po nagsisimula yan.
Hindi, particular po, Ayungin Shoal, Bajo de Masinloc, ngay-,
Ay, pasok po yun, pasok po yung mga nabanggit nyo.
Ah, okay, sabi po ng National Security Council na meron din silang binubuong mapa. So paano po yon, uh, Senador, may, may pag-uusap ba yan?
Ang, ang, yung, yung mapa po, sangayon sa UNCLOS, hindi naman po mapa lang eh, yung, ba-, yung pinaka-boundary nito, legislation po yon.
Opo.
Ang National Security Council, bahagi din po ng ating mga pinatatawag resource person. So pag ito po ay nagawa, papadala po natin ito sa Secretariat ng UNCLOS.
Opo. Mga kailan po ito? May target po kayo, schedule?
Mahaba-haba pa ho ito kasi, ah, nakaka-initial hearing pa lang ho tayo kung saan may mga foreign, ah, ah, resources, ah, may mga foreign speakers po tayo. So siguro, estimate ko mga apat na hearing pa ho ito kasi medyo technical po ito eh.
Opo. Oho.
Hindi po ito madali.
Mhm. Baka, Senador, pwedeng pabilisan at na, napanood niyo ba yung video? Wala tayong bahura. Uh, ubus na.
Nakita ko po yon, na, napanood ko rin po yon.
Oo.
Oh.
Mm. So anong reaksyon niyo po doon, Senador?
Alam nyo, medyo malalim po ito kasi bahagi din po ng UNCLOS yung preservation ng ating mga corals. Yung corals po, yung corals, yung corals po ay kailangan natin para sa, ito po ay tahanan ng ating biodiversity ng ating mga isda.
Tama po. Opo.
Ah, yung, yung mga mangingisda natin umaasa po sa corals na, na nagiging bahay po ng mga isda. Nakakalungkot po yan, pero kung, may, kung magfa-file po tayo ng, ng claim damages, dapat po sa, sa UNCLOS, sa Secretariat, sa United Nations, pero mas meron ako nakikita pa rito mas malalim na ginagawa.
Mm.
Ah, kaya po nagkakaroon ng ganyan, may ibang plano siguro ho dyan ang gumagawa niyan. Hindi lang yung pagkuha ng corals at pagdurog nito, Yung pagpatay kasi ng corals, eh, prelude sa isang bagay na pwedeng gumawa ng isang, uh, pag pinatay mo yon, pwede, pwede ka na mag-reclaim eh.
Opo, opo. Okay, Senador, may, may iba ko na issue, yung budget hearings nyo sa Senado.
So pag may,
Parang napapansin eh, lahat na lang humihingi ng confidential funds. Sa ngayon po, meron bang mga ahensya na hindi na pagbibigyan ng ating mga senador?
pinag-uusapan pa ho yan kasi nakagulat nga ba, ba biglang nanghihingi na rin yung iba ng confidential funds. Unang-una, uh, minatanong ako ng ahensya kung talagang may karanasan na sila sa ganito. Eh, first time daw.
Mm-hmm.
So pangalawa, kailangan ba talaga ito? Uh, pangatlo, may pagkukunan ba? At uh, an- ano ang kakaya, ano ang dahilan bakit kakailanganin? May mga ahensya kasi na hindi siguro po kailangan magkaroon ng confidential funds, lalong-lalo na yung traditionally, eh, hindi naman talaga ginagamit yung ganon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ay, salamat po sa pagbabantay sa ating kaban ng bayan. Senador Francis Tolentino, ingat po kayo.
Salamat po.
Nasa Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna pa rin ang anim na suspect kaugnay sa mga nawawalang sabungero na naaresto noong Biyernes. Live mula sa Calamba, Laguna, may unang balita si Nico Waje. Nico?
Susan, magandang umaga. Nandito nga tayo ngayon sa Camp General Vicente Lim dito sa Calamba, Laguna, kung saan dinala yung anim na akusado sa case number one ng missing sabungeros. Dito sa C I D G ng Region four A sa loob ng Camp General Vicente Lim, nakakulong ang, uh, ngayon ang anim na suspect. Yan ay sina Julie Patidongan, Carlos Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Junior, John Consolacion at Glear Codilla. Sa Parañaque City na aresto ang mga akusado matapos may magturong informante. Dalawang buwan daw sinurveillance ng mga pulis ang anim na ayon sa P N P ay palipat-lipat daw ng tirahan. Gusto namang makaharap ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero ang mga naarestong akusado. Lalo't ang isa sa mga akusado na si Julie Dondon Patidongan, suspect din sa pagkawala ni Michael Bautista sa Santa Cruz, Laguna noong April twenty twenty-one. Si Bautista ang nakunan pa ng cellphone video na nakaposas habang binibitbit ng dalawang lalaki. Isa raw sa mga ito si Patidongan. Nais din ngayon ng mga pamilya ng mga nawawala na makapulong muli si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Nangangamba sila lalo't nagsisi-atrasa na sa kaso ang mga kaanak ng anim na sabungerong nawala sa Manila Arena noong January twenty twenty-two, kung saan akusado ang mga naaresto. Susan, sa tatlumpu't apat na kaso ng nawawalang uh, sabungero, dalawampu't anim dyan ang hindi pa nakapaghahain ng kahit anong reklamo. At uh, kinukuha pa ng G M A Integrated News ang panig ng Department of Justice at ng P N P.
Live mula rito sa Camp General Vicente Lim sa Calamba, Laguna. Ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Nakapagbigay na ng kani-kanilang kontribusyon sa Maharlika Investment Fund ang Development Bank of the Philippines at Land Bank of the Philippines. Kinumpirma ng Land Bank sa isang pahayag na nakapag-remit na sila ng fifty billion pesos sa Bureau of Treasury noong Huwebes. Sumunod naman dyan ang D B P nitong Biyernes na may kontribusyon na twenty-five billion pesos. Dati nang sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na magbibigay sila ng thirty-one point eight five nine billion pesos na kontribusyon bilang bahagi ng pondo. Pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Maharlika Investment Fund Law noong Hulyo. Ngayong araw naman, may petisyon na nakatakdang ihain sa Korte Suprema laban sa M I F.
Mga kapuso, patuloy ang pagpapainit ng S B nineteen sa international stage. Muling ire-represent ng tinaguriang P-pop Kings ang Pilipinas sa ASEAN Korea Music Festival Round twenty twenty-three. Gaganapin ang two-day event sa October twenty-one at twenty-two sa Jakarta, Indonesia. Kasama rin sa listahan ng magpe-perform ang ilang influential artists mula sa sampung ASEAN countries at sa Korea. Last year, nag-perform din sila sa Round Festival.
Layon ng festival na magkaroon ng platform kung saan pwedeng mag-connect ang musicians at fans worldwide. Kahapon dinagsa naman ang photobook signing ng S B nineteen member na si Josh Cullen. Bukod sa all-out performance kasama ang ilang artists, game din siyang nakibonding sa mga eighteen.
Yee! Good luck, guys!
P-pop, P-pop.
I know. Samantalang ito naman bibida si Nakapuso Drama King Dennis Trillo at multi-awarded actress Bea Alonzo sa upcoming drama na Love Before Sunrise na collab ng G M A Network at Viu Philippines.
Kasi ang totoo, wala kang pakialam.
E di maghiwalay na lang tayong dalawa.
Wow! Ayan ang pasilip sa character sina Atom at Stella na gagampanan nina Dennis at Bea. Trailer, trailer pa lang ay exciting na ang mga eksena na tungkol sa second chance sa love. Sabi ni Dennis, magical na muling makakatambal niya si Bea. Si Bea naman happy sa kanilang reunion project ng aktor. Ikinuwento yan nila sa re- yellow carpet at cinema premiere viewing ng Love Before Sunrise.
Show me, show me.
Paghahandaan ko pagka kaeksena ko si Bea. And syempre, respetado ko siya eh. Alam ko yung ah, mga nagawa niyang pelikula, alam ko yung mga awards na natanggap niya.
Sobrang mabait na leading man. He's really a gentleman. He's really professional. Never siyang na-late.
Present din sa yellow carpet at cinema premiere viewing ng Love Before Sunrise, sina G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Vice President for Entertainment Group Lily Beth Razonable, at Sparkle G M A Artist Center Vice President Joy Marcelo, at Viu Philippines Deputy Country Manager Vinci C. Kia.
Uy, di ba ikaw nag-host niyan? Yee, proud of
Hello, yes.
Well, ito nga yung ah, laging tinatanong, di ba? What if? Yon, yun lang. Yung teaser na yan. What if? Meron ka bang what if? <laughs>
Iiyak kayo, pero may mga light moments din. Ang cute, ang cute nung mga kilig moments ni Bea at saka ni Dennis. Uh, you will really see the, the chemistry, you will feel the chemistry between Dennis and Bea.
What if Shaira and Kaloy for view?
Ah, for, for view, no?
<laughs>
<laughs>
Habang patuloy ang pagtaas ng presyo ng petrolyo, lalong namomroblema ang mga driver na hindi pa rin nakakatanggap ng fuel subsidy. May unang balita live, si Bam Alegre. Bam.
Susan, good morning! Panibagong linggo, panibagong abiso ng taas presyo ng mga produktong petrolyo. Namomroblema naman yung ilang mga nakausap nating tsuper dahil di pa raw nila natatanggap yung kanilang fuel subsidy. Hanggang ngayon, wala pa rin daw nakuhang fuel subsidy ang tsuper ng jeep na si Mang Marvin. Kaya't ano pa raw ang aasahan niya kundi ang sariling pagsisikap sa pamamasada.
Sana kung maibigay. Eh kung wala naman, wala. Eh wala tayong magagawa. Yun ang mahirap kasi mataas na nga ngayon, tataas pa uli. Wala na, hirap na talaga mga driver ngayon.
Panibagong dagok na naman para sa mga kagaya niyang tsuper. Nakakarampot ang kita ang nakaambang big time oil price hike bukas. Ayon sa oil industry source, mula two pesos and ten centavos hanggang two pesos and fifty centavos ang posibleng itaas sa kada litro ng diesel. Habang one peso and fifty centavos hanggang one peso and ninety centavos naman ang posibleng taas singil sa kada litro ng gasolina. Kung sakali, ito na ang labing isang sunod na linggo na may paggalaw sa presyo ng diesel at kerosene, sampung linggo naman sa gasolina. Napapasana all na lang ang tsuper na si Jeffrey Ringad sa mga nakatanggap na ng fuel subsidy. Siya raw wala pang balita kung makakakuha rin ba siya ng ayuda.
Nakakita ko lang po sa post ng L T F R B na ano na, napamigay na daw lahat. Kasi sa akin wala akong card na ano eh, kasi ano lang, second hand lang to eh. <laughs>
Noong Miyerkules na magsimulang mamahagi ng ayuda ang pamahalaan para sa mga P U V, matatanggap ito ng mga operator sa pamamagitan ng e-wallets o kaya naman sa kanilang bank accounts o sa fuel subsidy card. Magkakaroon naman ng pagpupulong ang mga oil company at ilang opisyal ng pamahalaan kung paano pagagaanin para sa mga consumer ang pagtaas ng presyo ng petrolyo. Isa sa mga posibleng tinitignan ng i-review ang excise at value-added tax sa oil and petroleum products. Susan, ilan sa mga nakikitang dahilan sa patuloy na oil price hike, itong uh, patuloy pa rin na voluntary supply cut ng Saudi and Russia sa kanilang produksyon ng krudo at uh, yung kalamidad sa Libya na oil-producing country din, pati yung, uh, yung inventory withdrawal ng Amerika. Ito ang unang balita mula rito sa Divisoria sa Maynila, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.